Hello, hello mga kagala! For today's vlog naman ay may pupuntahan tayong napakagandang lugar at isa sa mga pasyalan dito sa Corcuera, Romblon. Ang gamit lang natin dito ay ang jeep. Ayan, para naman maraming makakasama sa ating pamamasyal. Para naman mas masaya, mga kagala. Ayan, habang nagpiprito nga ang aking mother ay kami ho ay nagpe-prepare na rin po ng mga dadalhin at ikinakarga na nga po namin sa jeep para naman wala ho kaming maiwan. At syempre, inuna na nga ho namin dito yung saging na paglalagyan namin ng pagkain pagdating doon sa aming pupuntahan. At syempre, hindi lang naman Andradoon yung ating pupuntahan doon, kundi pupuntahan na rin natin yung mga kalapit barangay doon na isa naman sa pasyalan din doon. Ito nga ay yung Mahaba at Kulong-Kulong Beach. Pero ang uunahin muna natin, mga kagala, ay ang Andradoon. Kailangan nyo nga, mga kagala, dito na matibay ang tuhod at nasa kondisyon ng inyong katawan. Kasi hindi ito bastang step lang pataas, mga kagala. Dahil meron itong 846 step na kailangan mong bunuin dito para lang makapunta sa tuktok. Kaya naman, let's go! Let's get sweet, mga kagala! Eto na nga, naglalakad na nga kami pataas, mga kagala. Hindi pa nga ho kami nakakalahati ay talaga namang ngatog na ang tuhod ng aking mga kasama. Ay ako nga, mga kagala, ay talaga naman tinitibayan ko na lang ho ang tuhod. Buti na nga lang, mga kagala, ay ako'y nakainom ng vitamins. Uminom nga ako nung umaga ng nilagang malunggay. Kaya naman siguro malakas ang tuhod ko ngayon, mga kagala. Pero parang nangangatog na rin at nahahawa na rin sa kasama. Joke lang yun, charot. O sasya, sasya. Tayo na umakyat at medyo mahaba-haba pa ang ating lalakbayin para lang makita ang kagandahan sa tuktok. Dito pala, mga mare, ay kailangan niyong magdala ng tubig para naman iwas heat stroke. O di ba, kailangan natin ng tubig pag tayo ay magpupunta po dito at mamasyal pataas. Kasi hihingalin talaga kayo dito, mga kagala. Hindi to bastang lakarin talaga. Kailangan dito ng lakas, tibay ng loob at tibay ng tuhod mo. O dapat pag pupunta ka dito, mga kagala, may dala kang tubig kasi siguradong uuhawin ka dito. Ayan. So ayan na nga si Mother ay hindi ko na nga isinasama at baka nga sumakit ang paa, ay patikar din eh. Ayan ho, gusto rin ho umakyat. At nagpakitang gilas na nga ho sa akin. Ang sabi ba naman ho sa akin ay kayang-kaya naman daw ho niya pataas. Ay hindi pa nga ho nakakalahati ay nangangatog na daw ho ang kanyang tuhod. Sabi ko ay wag, wala nang urungan tumama ay diretso na yaan. At arayan na nga ho. Inuutay-utay niya na hong umakyat sa taas.
Sa tunay nga, mga kagala, ay ako ay napapagod na rin. Wala pa nga hong 400 step ang aking naaapakan at natutungtungan ay tunay na ako ho ay pagod na. Kaya naman dinaan ko na lang ho sa tawa. Pakinggan niyo naman ang aking tawa din eh. Dahil nagpakitang gilas na nga rin ako dito, mga kagala, ay nilubos-lubos ko na. Tinakbo ko ba naman pataas? Wala pa nga ho sa kalahati ay ako'y tumakbo-takbo na. Para naman mas mabilis. Kaya naman ako, mga kagala, ay hingal na hingal din eh. Gusto ko ang kainin ang nabunga ng pineapple dito o pinya dito sa gilid-gilid. Kaya lang ay naunahan na ako ng ibon. Kaya naman ay ari na ho, ako'y patikan na naman ho pataas at ako'y maglalakad na lang at baka ho ako'y maabutan na naman ng dalawang nasa baba ko. Tingnan niyo naman si Mother at talaga naman nauna pa sa aking maglakad ay pagod na daw yaan. Ay mukha namang hindi na napapagod na at nasa kondisyon na uli ang kanyang tuhod. Abay kanina ay nangangatog ang tuhod ni Mother, ay ngayon daw ay nasa kondisyon na naman. Kaya naman mas maganda talaga dito, mga kagala. Pagka tayo pupunta dito ay magdala kayo ng tubig. Pwede naman kayo magdala ng pagkain kung gusto niyo naman ay food trip habang naglalakad. Pagka nakikita niyo na nga ho yang may hawakan na yaan ay siguradong sigurado na ho ako sa inyo na kayo ay malapit na ho sa inyong destination. Ayan. Dito lang ho may hawakan pataas. Kaya naman, ako'y ginanahan naman umakyat. At bago pa nga makalayo ang aking kasama din ay aking pinahawak na ang cellphone at sabi ko nga ho ako ay hagipin naman sa video na ako'y nakakasama sa video. Hindi lang puro sila. Kaya naman ayan na ho si Mare, kitang-kita niyo naman haggard na haggard. Pati nga ho kilikili at singit niya na ibasa pero hindi lang halata ho sa video. Kaya nga ho nagtatagal ho ako paakyat ay siyempre hindi naman na ho nawawala ang pag-picture-picture din eh. Nakasanayan na ho natin yan pagka tayo'y namamasyal na kailangan may picture para naman ho sulit ang ating pagod. O siya siya, tara na, let's go na naman pataas. At talaga namang hahapunin na ho kami. Hindi lang ito kasi ang aming pupuntahan, mga kagala, meron pa ho kaming pupuntahang dagat. Inuna nga lang muna namin itong Andradoon kasi nga ito yung mauunang daanan namin. Kaya naman tingnan niyo naman si Mara, talaga namang pagod na pagod na. Hindi na nga ho halatang pagod na pagod na, iba'y napaupo na eh, tingnan niyo naman lupasay na. At habang ako nga ay namamahinga, mga kagala, ay ako'y nag enjoy naman sa mga nakikita ko sa paligid. Talaga namang napakaganda ng aming isla. Ako'y manghang-mangha sa ganda ng aming isla talaga. Kaya naman, I encourage to all of you na kayo ay mamasyal din eh. Talaga namang sulit ang pamamasyal nyo dito.
At habang papalapit nga kami, mga kagala, ay ramdam na ramdam ko na ang ginhawa sa tuhod ko. Mukhang nawawala na ho ang ngalay at pangangatog kasi nakikita ko na nga ho din eh yung napakagandang view dito at overlooking ng Corcuera, Romblon. Tingnan nyo naman, mga kagala, ang bubungad sa inyo. How much more kung nasa taas ka na? Kaya naman tara na, bilisan na natin. Habang nagagapang nga ho yung aking mga kasama sa baba, ay ako'y naandi na ho sa tuktok. Malapit-lapit na ho ako makarating sa ating destination. Kaya naman ho, ipapakita ko na ho sa inyo ang talagang makikita nyo dito sa tuktok kung kayo naandito. Talaga namang sulit ang pagod at pamamawis nyo dito. Sulit ang pangangatog ng tuhod pagka kayo'y naandito na sa taas. At ayan na nga ho si Mare nyo, oh, basang-basa na ho ang likod. Kita nyo naman, talaga namang sulit. Abay, daig pa ho ang pagsusumba niyaan sa pawis ng kanyang likaw. Tingnan nyo naman, oh, parang naligo na sa pawis. Iniinda ko nga lang ang pagod dyan, mga mare. Basta makita ko lang ang kagandahan dito sa taas. Dahil dito nga, mga mare, ay naandito ang gruto. Kaya naman may mahal na birhen dito at dinarayo talaga ito dito sa amin na iyan. At ito na nga, mga mare, iikot ko na nga sa inyo yung kabuuan pagka kayo'y naandito na sa taas ng Andradoon. Ayan, hindi ko alam kung bakit tinawag siyang Andradoon o dahil napakatarik talaga ng lugar na to. Meron din naman siyang pahingahan. Ayan, shout out sa mga kasama kong iyan na magbabarik. Joke lang yan, charot. At kung gusto mo namang mag-TikTok ay napakadami namang area dito na pwede mo namang ganapan ng pagtitiktok mo. Ayan. Ito nga'y may pinaka-waiting shade ditong na ginawa para naman pahingahan pagka may mga taong pumupunta dito. Wala nga lang talaga ditong tindahan, mga mare, ayan. At nakikita ko nga rin dito ang aking father ay sumunod na rin pala. Aba, ay matibay pa ang tuhod ni father. Buti na nga ho ay wala ho aring piyo-piyo o rayuma ngayon. Ay di nakaakyat din eh sa Andradoon. At ayan na nga ho, ang view ng Andradoon. Talaga namang mag-i-enjoy kayo sa ganda ng Andradoon. Ayan. So, enjoy watching, guys. Ayan, guys, sa mga bago lang po sa channel ko at hindi ka pa nakaka-subscribe, please follow Idol's Kagala TV and Mari Vlogs. Thank you for watching. Enjoy!
Sa Andradoon from Sapa.
Hindi na nga rin kami nagtagal dito, mga kagala, kasi hindi lang naman ito ang aming pupuntahan. Kaya naman kami ay bumaba na pagkatapos namin mag-picture-picture at syempre hindi nawawala yung pagtitiktok natin, mga mare. Alam niyo naman si kumare nyo, talaga naman kahit saan ay TikTok is life. Kaya naman, tara na, baba na tayo, guys. At syempre nagpahabol pa ang aking pader na magpipicture. Ayan, kaya naman napicturean ko pa. At kami nga ho ay pagbaba ho ay napabili na rin ho ng ice cream at talaga naman kami uhaw na uhaw. Ayan, pagkakain niya ho ng ice cream ay talaga namang tanggal ang inig ng tuhod. Ayan, thank you for watching, guys!